Ayun mga boss, good morning, good morning sa ating lahat, ano, happy Sunday. So araw na ng linggo, ang bilis ng panahon, no? So yun guys, at panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ayan, sa araw ng linggo ngayon. Oras natin, 1:15 na ng umaga. So nandito tayo ngayon sa Pasay. Yan. <clears throat> Dito tayo nag-drop ng first booking natin, ano? Nabot tayo ng Pasay. Kaya okay lang, laban kahit saan. So yun, at abang-abangan at tapusin niyo itong video. At marami ako papakita sa inyo. So yun, maraming salamat. Dito tayo sa video. Ayan mga boss, good morning, good morning. <clears throat> Alauna na ng gabi mga boss. Ngayon ay Sunday na pala. Oo. Mabilis ng panahon. Simula pa lang natin sa ating hanap buhay na naman. Magpasapalaran dito sa kalsada. At iyon nga, may unang booking tayo at pupuntahan natin sa ating destination. McDonald. McDo, baka naman. Yan, kukunin natin doon sa Better Living, Doña Soledad. Ang ating first order today, tonight, in the morning. <laughs> Hindi malaman, today, tonight, in the morning. <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Lalo na doon sa mga bagong follower natin. Sa kay classmate Julian. Kamusta ka na? Ayan, salamat sa pag-comment mo sa aking first video of the year. At naging Facebook friends pala kita. <clears throat> Shout out sa inyo. So, ang ganda ng panahon ngayon. Kaya masarap pag gala-gala dito sa ating hanap buhay. Yan. Kasalukuyang dito tayo sa Doña Soledad Better Living, ang ating set destination. Morning.
Yes, sir. Oh, sir. Yan, may checkpoint. <laughs> Ganun yan, pagka Grab food rider kami at exempted kami dyan sa mga checkpoint dahil siyempre, expected na mga yan ay complete requirements naman tayo at legit naman tayo mga rider. At isa pa, siyempre, kompleto tayo sa gear. Kaya hindi tayo takaw sa sita. Yan yung mga sinisita lang naman yan, mga walang helmet, suspicious person. Yan. <clears throat> Kaya sa out sa inyo mga boss. <clears throat> Dahil yan ang mga kapulisan natin kahit hating gabi na kagaya namin o kaya wala rin tulugan para lang masecured ang ating kaligtasan. Peace and order, ika nga sabi nila. Siguro may nangyayari na naman na hindi kanais-nais kaya nag-immediate ngayon lang yan dito nag checkpoint eh. Ayun at medyo malayo yung pick up location natin ng ating first booking. No? Okay lang. Wala naman traffic. Ayan. So, malapit na tayo sa ating pick up location sa McDo. Ito na oh. Ito na. Dito na tayo sa McDo. Ayan guys, ito yung McDo natin, ano? Kunin natin ang ating ano dun sa loob. Diyan. Ito sa Diyan sa area dyan. Yan yung pick up. Ano natin? Pick up area. So, yan. Sama ko si Ido. At matatag yan. Laban kahit saan. At ito na nga mga boss, binabaybay natin ang kahabaan ng EDSA. Yan, patungo tayo ng BGC. Tingnan nyo naman ang daloy ng traffic, medyo maluwag sa oras na to. Hindi ka na tumakbo ng 70-80. Maluwag, maluwag. Yan, dito tayo sa Magallanes. Ibabaw tayo ng Magallanes. Lubak. Yan. MRT Magallanes na tayo mga boss. Tapusin nyo itong video at para makikita nyo kung ano ang mayroon sa mga oras na to habang nilalakbay ko itong daan. Yan. Patungo tayo ng BGC at binabaybay natin yung EDSA, haba ng EDSA. Maluwag, di ba? Maluwag. Alas 2:18 ng gabi. Ay, umaga na pala. Yun, araw na ng linggo. Bilis ng oras ah. Yan, dito na tayo sa ilalim ng Ayala Underground. Ayala Bridge, yun. Dito tayo sa ilalim.
Ayan, tumagos na tayo ng EDSA. EDSA Buendia. Ayan. Maluwag pa rin ang traffic sa mga oras na to. Masarap magbiyahe sa mga ganitong oras dahil maluwag ang kalsada, hindi mainit, walang traffic. Kaya mabilis ang takbo ng ating pagdi-deliver. Kahit malayo, sige, okay lang. Isipin mo yung pangalawang booking ko, galing siya ng Bicutan, tapos di-deliver ko siya ng Pasay. Oh, sa loob ng 30 minutes, eh, success natin pag-deliver kasi nga maluwag na. Maluwag ang daan at makakatakbo tayo ng mabilis. So nandito na tayo sa pakanan na papasok ng BGC. Kalayaan, nandito na tayo sa Kalayaan, ano? Yun. Kalayaan to BGC. Yan guys, papasok na tayo ng BGC pero maambon-ambon sa mga oras na to. Yung ambon pang sipon ba? <laughs> Yan. Shout out doon sa TikTok na inorderan ko ng ating guantes. Ayan, oh. Maganda gamitin. Legit talaga kapag sa TikTok eh. So yun, at nandito na tayo sa BGC. Papunta tayo sa paborito natin tambayan sa Shell.
Paborito tambayan ng rider dito sa Shell. Dito na tayo sa BGC, guys. Ayun, mga boss. Nakarating na tayo ng BGC. Yan, oh. Ganda ng Shell, oh. Parang may pista, oh. Yan. So yun, mga boss, masyadong mahaba ng ating video at hindi na kasya sa ating Facebook. So hanggang dito lang ang ating ipapakita ko sa inyong video. So papakita ko ulit sa inyo yung next video. Kita-kita tayo ulit. So maraming salamat sa inyong panonood at pagtapos sa video na to. At bago kayo umalis, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like and share this video. EdgarvlogTV. Bye-bye! Saan man kayo ngayon, ingat kayo palagi. Ayan. So maraming salamat. Good morning, everyone.